Check sound, sound check. Hey yo, what's up? Paps Ethan Motovlog. Mga Paps, kumusta? Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-content dito sa YouTube gawa nung nabibisi-busy tayo. <laughs> Busy-busy yan. Itong mga nagdaang buwan na yata eh, araw. <laughs> Anyway mga Paps, dito pala sa harapan natin, meron tayong GoPro Hero 4 na nabili. Second hand ko siya nabili. Bali, gagawan ko lang siya ng maikling review para kahit paano <laughs> meron din tayo may content, dagdag content din to sa <laughs> channel natin. Ito Paps, nabili ko sa tao din, si Madam, taga-Taguig, na mabait siya. Nabili ko sa kanya ng 4K. Pero yung presyo niya talaga nasa 5, 4.9 ganun. Tinawaran ko siya. Binigay niya naman nasa 4,000 na lang. Saka maganda kasi napakakinis pa nito Paps, ayan oh. Wala pa talaga. Merong minor lang na mga scratches, normal lang naman sa ano yan, segunda mano. Pero yung capacity niya napakaganda pa. Matibay pa yung battery, 1.5 hours bago malobat. Tapos napakalinaw ng kuha. Tapos may kasama na ring memory card na 32 GB. Ayan, nakasalpak na rin. Kaya ako siya natipuhan, Pops, kasi nasira yung dati kong camera, SJCam. <laughs> Medyo mumurahin naman siya, kaso pang motovlogging ko talaga yon. Nasira, eh wala na magamit. Napilitan na akong, kaya napilitan na akong bumili ng panibago. Eh, sa kaka-search naman natin, ito yung natripan ko. The best naman to pang motovlog talaga. GoPro Hero 4. Ayan, buksan natin. Para makita nyo yung ganda. <laughs> Ayan Pops, oh. Wala pang kagalos-galos yan. Pwedeng pang video, pwedeng pang camera, pwedeng pang ano, ganun lang pala, picture, pwedeng pang picture.
Tapos ito Paps, ang ginagamit ko ritong settings kasi nung pagkabili ko, sinubukan ko na to. Ito yung normal ko na ginagamit talaga. Kahit doon sa dati kong camera, 1080 yung quality ng video, tapos 30 minutes lang, naka-wide pa. Tapos ito Paps, meron tong ano sa settings nito. Hindi ko lang maano kung nasa na. May ano siya, may night mode ito Paps, na pwede mong, hindi katulad ng mga ordinaryong camera na madilim, walang night mode. Ito meron, kahit gabi, kitang-kita mo yung ano, paligid. Sa may papakita ko sa inyo dun sa ano, gagawan ko siya ng video pag sa gabi, tapos yung sa araw, pagkatapos itong review ko dito sa ano, camera. Tutupalo ko yung mga video nito na sample para mapanood nyo. Yung ano nito, siguro pag brand new nito Paps, nag-search ako sa online, nasa ano siya eh, 14 to 15,000. Tapos ang second hand naglalaro din sa 5, 4. Meron pang 3K, kaso yung 3K parang lumang-luma na talaga eh. <laughs> Pero kaya ito, medyo maswerte ko dito kay madam na binenta niya. Ang reason niya naman kaya niya binenta, mag-ano siya, mag-upgrade yata. Papalit siya ng panibago na mas maganda siguro. Kasi yung mga Hero 5 hanggang 10 nasa ano, 30 ganun. <laughs> Di pa natin afford yung mga ganun. Pero mas maganda yon. Pero sa nag-uumpisa, ayos ito. Pang starting. Wala pa lang ano to Paps ha. Walang ano to, yung maalog to. Pero hindi siya sobrang alog naman kumpara ng ibang ano. Smooth pa rin. Maalog lang ng, para sa akin yung alog. Hindi naman masyadong ano yan, na, kaya mo namang i-edit. Ang nagustuhan ko lang rito, ang linaw. Linaw nung kuha niya talaga. Walang ano. Kahit nunal. <laughs> Yung ulap, Paps, ha? Yung ulap niya talaga, yung ulap sa langit talagang kitang-kita mo.
Magmula dun sa manibela ng motor, yung kabilaan, tapos yung kalsada hanggang sa ulap. Basta naka-wide lang yung ano mo, angle. Lahat kuha. Napakalinaw. Pati yung audio niya, Paps. Lahat ng halos 5 meters, usapan sa 5, nasa 5 meters yung layo, kuha pa rin. <laughs> Lalo na yung ano, mic mo. Naka-mic pa rin ako. Nilagyan ko kasi itong ng mic. Napakaganda ng ano niya, pick up. So ayun, ganun lang. Tapos ito Paps, meron siyang ano, meron siyang connection dito, may HDMI. Ito naman, charging port ito Paps, charging port. At the same time, pwede siyang ano, ito yung ginagamit din para sa mic. Bumili lang ako ng connector dito para sa mic. Yun ang ginamit natin. Tapos katabi, memory card. Tapos ito Paps, papansin nyo medyo malaki. <laughs> Binili ko yan. Galing pang ano to eh, China. <laughs> Sa Lazada mayroon ito. Kasi ginawa kong ano to, protection naman sa camera kasi sa mga bato-bato ba na tumatalsik habang tumatakbo tayo. Mas maganda may protection siya. Hindi magagasgasan yung lens natin. Hindi rin agad siya baka mabasag. Tapos, ano pa ba? Yun lang, ito may mga pindutan dito, mga starting to ng pag-record mo. Ito naman, power off, on, ganun lang. Buksan natin yung battery para makita nyo. Ayan, battery niya, Paps, oh. Yung battery na to, Paps. Ito yung binili ko na, may battery to ng original na GoPro. Pero, bumili pa ako ng dalawa para mas hindi ako pa charge, charge ng charge. Ito yung binili ko. Ayan. Smarty. Smart 3 ba? <laughs> Extra dalawa, tapos may charger na siya. Para mas tuloy-tuloy ang ano natin. Ang ano, walang interruption ng record natin ng video. Hindi tayo pag nag-iisa bitin. Mas mabilis yung transfer ng files. Tinatanggal ko tong memory card. Ayan. Tanggal ko yan. Memory card na. Tapos bumili rin ako ng ano, OTG card reader. Ayan. Sa Lazada rin to, Paps. Salpak mo lang yan sa cellphone mo.
Easy-easy lang yung pagkuha ng files galing sa camera papunta doon sa cellphone para pag mag-upload ka sa channel, sa mga Facebook page mo o kaya sa YouTube, madali lang mag-edit, ganun. Kaya para sa akin, the best na tong GoPro Hero 4 kasi pang simula ba, panimula. <laughs> Saka na tayo bibili ng mga magandang klase pag meron na tayong budget doon. <laughs> So ayan mga paps, ganun lang. Pag trip nyo, search lang kayo sa marketplace. Meron nitong makikita. Sari-sari doon. Kilatisin nyo lang maigi para di kayo mabudol.
2,000 years later.
Paps Ethan Motovlog. Isang napakaswabing umaga, Paps, muli sa ating lahat. For today's video mga Paps ay ito na nga, gagawan nga natin ng review itong GoPro Hero 4. Ito yung nabili natin na second hand. Yung settings ko ngayon, Paps, na ginamit rito, 1080 yung quality ng video, 1080, tapos 30 minutes lang yung playing time niya. Pagkatapos ng 30 minutes, another 30 minutes ulit na 30 minutes ulit na recording. Ganun yun. Pwede rin lagay natin ng 60, 1 hour, 60 minutes, ganun. Pero mas pinili ko yung 30 minutes kasi mas madali siya sa ano, pag mag-edit tayo, mas madaling ilipat. Yung 1 hour kasi, Paps, naghahang na yung ano natin, <laughs> yung editor, yung KineMaster natin na editor, medyo nahirapan siya sa 1 hour. Kaya 30 minutes lang. Tapos, naka ano to, Paps? Naka wide angle para mas kita yung kapaligiran. Malaki. <laughs> Malaki yung ano niya, buka. Mapapansin nyo naman yan, Paps, dito sa video na yan, ganyan, yan yung kuha niya. 1080, 30 minutes, saka wide.
Sa ngayon Paps, nandito ako sa may ano ba to? Bicutan. Eh, nag-ano ako. Papunta ako sa pick up location kasi naglalamove din ako Paps. Ito nga yung booking ko dito sa baba, sa may low. Papunta ako ng Lower Bicutan, dito lang sa may C6. Andiyan yung pick up ko. Medyo malapit lang naman. Eh ngayon Paps, medyo maganda yung kalsada ngayon rito. Kasi holiday pa lang ngayon. Yung GoPro Hero 4 Paps, wala pa lang ano to. Wala siyang stability. Pero para sa akin, okay na rin. Yung stability naman ito, hindi naman katulad ng ibang camera na masyadong magalaw talaga. Ito naman, magalaw pero malinaw, malinaw naman yung kuha. Napakalinis. Kahit malayo, hindi siya nagba-blurred. Hindi siya against the light. Kahit na may sinag, okay pa rin. Kaya mapapansin niyo Paps, ayan, yung video natin pagka may lubak. <laughs> Literal din talaga nalulubak yung camera. Masyado rin magalaw. Kasama talaga yan Paps, kasi yung pambili natin nasa ano lang, <laughs> eh 4K ko lang nabili to eh. Nasa 4,000 ko lang nabili to. Second hand naman kasi to eh. Saka yung magagandang camera talaga naglalaro sa 15,000 pataas. Yun talaga, smooth na smooth na yun. Eh kung bago ka pa lang din naman na umuusbong, magandang panimula na to, ganitong camera. Saka ka na bumili ng mahal pagka afford na. Pag afford, pag hindi pa afford, <laughs> doon ka na muna sa pwede na. Pansamantagal kumbaga. Kasi wala pa talaga eh. Huwag mong pilitin na bumili kung hindi mo naman kaya, kung ikaw ulit mahihirapan. Anyway, Dito na ako Paps sa may Taguig. Ayan Paps, oh. Against the light tayo pero kita nyo dyan sa video, hindi siya nasisilaw. Ganun pa rin. Ayun yung araw, oh. Goods na goods pa rin ang kuha niyan. Lalo na Paps yung mga ano ya. Halimbawa mayroon kang magandang nakuhaan na ano, mayroon kang magandang na captured ng camera mo. Tapos kukuhaan mo lang kunyari, picture lang, kailangan mo lang ng picture, napakalinaw. Yun din na nagustuhan ko rito. Saka karamihan naman ng nagbablog, eh bago ko naman binili to Paps, pinag-aralan muna natin. Saan katutak na review ang pinanood ko rito bago naman ako nag-decide na ito na talaga yung bibili natin na camera. Kasi mahirap doon bumitaw ng pera na hindi ka sigurado. Wala. Basta bibili ka, check mo muna hal. Check mo muna yan sa YouTube o kaya sa reviews, sa mga bumili, yung mga comments nila. Mapa second hand man o kaya brand new, kailangan double check mo muna para hindi ka magsisisi sa huli. Wala kang pagsisihan. Ano pa bang kulang o di ko pa nasabi? Ito, itong camera pa to, may ano to, may night mode ito eh. Kaso try natin no mamaya, mamayang gabi subukan natin. Kasi nung binili ko to, trinay ko na naman. Nung bali pinag-aralan ko na rin yung mga settings nito. Pero madami, halos di ko pa to na ano, nakakalikot. Marami pang settings na magaganda to eh. Pero nakita ko yung night mode niya, maganda. Kita mo talaga yung ilaw ng paligid, yung tao. Kahit gabi, maaaninag mo siya. Hindi yung pag ibang camera, pag dilim-dilim lang. Pero ito, goods to Paps. Mamayang gabi, pag-shoot ulit ako ng para sa night mode. Doon natin makikita yung mga differences.
Papunta akong C6 Paps. Nandito sa may C6 pala yung ano ko, pipick upin. Dito lang siya sa malapit. Kaya dumiretso ako. C6 sa may Taguig. Ganda rito Paps oh. Yung Christmas light na. Kaso di natin maano. Paggabi siguro maganda rito. Pasyalan. Kita mo yung ano yan, kumukuti-kuti top. <laughs> So yun mga Paps, baka wala akong nasabi, mamayang gabi siguro, yung di ko nakalimutan ko na features ito. Baka doon ko na lang sabihin. Medyo na ano ko eh. <laughs> Nawawala yung iba kong memory. <laughs> Ay, putik. Lumagpas pala ako. Lumagpas ako. Akala ko dito. <laughs> U-turn, U-turn. Papasarap yung kwento ko, Paps. Sumobra na ako ah. Nandun lang pala sa bungad. Grabe yan ah. Grabe na to. Namikos-mikos tayo nung kwentuhan na yun ah. Balik, balik. Woo! Dito ko Paps, Manuel L. Quezon Avenue sa Lower Bicutan to. Bumaba pa ako ng C6. Wala pala dun. Mas napapalayo pala ako dun. Hindi ko na kasi pinansin yung mapa ko eh. Kala ko alam ko eh. Negative pala. Good morning ulit. Magandang araw. Isang napakaswabing umaga. Time check. Paps, 4:27. Linggo. Yan mga Paps. Ito yung ano natin ha. Kaya nga. <laughs> Ito pala yung night mode natin ng kuha ng ating GoPro Hero 4.
Sa ngayon, nandito ko sa may bandang Imus. Galing ako ng bahay, papasok ulit ako ng trabaho. Kaya nag-shoot ako dito banda habang papasok. Ito yung ano natin, kuha. Observe nyo na lang kung okay naman ba o hindi. Pero para sa akin okay kasi nag-shoot na ako nito nung una. Tapos tinignan ko naman yung resulta. Goods naman. Ganun pa rin yung settings ko dito. 1080, 30, saka naka-wide pa rin to. Wala tayong binago ng settings. Yung night mode lang, kailangan mo lang i-on mo lang yon para pagka hindi mo kasi ginamit yung, ay, hindi mo naka-on, hindi siya naka-on, Paps. Tapos ginamit mo sa gabi, madilim. Halos wala kang makita, halos walang kuha. Maganda kalsada ngayon. Sunday. Pagka normal man, weekdays, ganitong oras, traffic na rito. Approaching na ako, Paps, dito sa may Kawit. Ang pasok ko pala, Paps, Parañaque. Malapit lang din, more than 1 hour lang ang biyahe ko mula sa Naic. Goods na goods yun. Ang takbo ko yan, mga nakasagad ako, mga 80 lang. Sagad ko na 80. Di ako nag 100 kasi takot ako eh. <laughs> Takot ako mabilis. Delikado. Okay, swerte-swerte lang yan, Paps, ano? Ang buhay ay una-una lang naman. Anyway, Paps, baka itong vlog ko na to, baka natripan mo naman. Baka pwedeng subscribe mo ako. Tapos, like mo din yung video para dagdag yun sa monetization natin kay YouTube. Yung Malapit na ako pas mag 1K. Nasa 900 plus na ako eh. Eh, ang ano naman ni YouTube, nasa 1K tapos 4,000 watch hour. Yung watch hour natin, <laughs> never mind pa talaga. <laughs> Malayo pa, malayo pa. Ilang oras pa lang yung watch hour ko dun eh. Pero itong ano, subscriber, kahit subscriber lang muna, makapag 1K naman tayo, goods na yun. So yun lang mga paps ha. Ano lang naman tong record ko na to, yung video na to, additional lang to dun sa vlog ko kasi kailangan ko rin mapakita yung sa ano niya, yung ibang settings nito sa yung GoPro nga, yung night mode. Yan mga paps, maraming maraming salamat sa mga nanood. Sana meron kayong natutunan sa reviews natin. Meron kayong magkaroon kayo ng idea para kung bibili man kayo, di na kayo mahirapan. So yun mga paps, adios, maraming maraming salamat. Good morning. Yeah.